Ano munang pangalan niyo po?
Reggie, Reggie Natalio Villas.
Reggie, kamusta po ang ating biyahe?
Okay lang, pambili lang ng mga pagkain, ganyan, uh, pang ano sa pamilya ba? Ah, wala nga, konti nga, binayad ko na sa utang eh.
Patingin muna ng kita mo kung magkano na. Binayad sa utang.
Oo, oh, binayad ko na, ayan oh. Yan talaga oh. Oh.
Yan, fifty pesos na lang.
Bayad, bayad oh.
Paano yung gas mo ngayon?
Bayad ako. Eh, may meron pa, konti. Meron pa, oo.
May konti pa. Gusto mo dagdagan natin yung gas natin ngayon?
Oo, oh, gusto-gusto ko sana eh.
O, samahan kita magpagas.
Ay, salamat.
Saan ka ba nagpapagas?
Sa
O. Pero yan, bibigyan kita ng one thousand. Galing kay Tatay Rannie to.
Oo, oo, kay, kay, kay Councilor.
O, anong gagawin natin sa one thousand dito?
Ah, idol ko yan eh.
Kay Councilor Tatay Rannie. O, bibigyan kita ng one thousand. Anong gagawin mo dito? Anong gagamitin mo sa one thousand?
Bili kong gasolina.
Bibili gasolina.
Oo. Pero hindi ko ubos kasi yung pamilya ko wala pa akong iuwi eh.
Ayan. Anong iuwi mo sa pamilya mo ngayon?
Isda at saka ano.
Isda. Gusto mo mamili na rin tayo?
Oo. Oo, sana eh.
O, sige na.
Oo.
O.
Tila may dulot na bitamina ang ating isang libo ah. First stop, gasoline station. Bubusugin muna natin ang tricycle ni Kuya Reggie.
Gaano ba kahalaga ang one thousand para sa'yo?
Malaki, malaking halaga, mga three days. Three days kong
Kikitain.
oo, para ibigay sa mga anak ko.
Ano pong masasabi nyo kay Tatay Rannie na binigyan kayo ng one thousand?
Eh, malaking, malaking pasalamat tong binigay ni Councilor sa akin kasi unang-una, yung isda na binili ko ngayon, hindi ko kaya bilhin ngayon to. Kasi medyo may pagkamahal ng konti. Plus yung gasolina, bira na ako nagpupultang.
Anong gagawin mo sa natitira nating pera?
Eh, eh, bigay ko sa baon ng anak ko kasi nagbibigay ako ng baon doon eh. Yung sobra ko.
Bibigay ka ng baon.
Kaya maraming maraming salamat kay Tatay Rannie po.
Ayan.
Salamat po, Tatay Rannie, Councilor po. Salamat po.
Hindi dito natatapos ang biyahe ng buhay, Kuya Reggie, dahil tandaan natin, ang bawat luha at paghihirap natin ay may kasunod na saya at ginhawa. Hanggang sa muli!